Hi mga kumare at kumpare, andito na naman ako. Ngayong araw na to ay birthday ito ni Ria, September 6. 21 anyos na siya, hindi na talaga siya teenager. Pero para sa akin, siya pa rin yung baby ko. Nagluto lang ako ng spaghetti pagkagising ko ito. Ganito lang ang pagkaluto ko, simpleng luto lang. Wala akong hinalo na hotdog, basta yung baka na giniling yan. Yun lang ang halo nito. Pero masarap naman ang pagkaluto ko, naubos naman. Sabi nila masarap naman. Kaya ito ang niluto ko na spaghetti dahil 'di ba sabi nila kailangan yung mahaba para mahaba din yung buhay. Nung nakaraan kasi birthday ko, nagpansit ako, kaya ngayon spaghetti naman para maiba naman. Tapos hindi kami kakain sa labas kasi hindi pare-parehas ang oras namin. Ngayong may pasukan na, ang hirap humanap ng oras na magkakasama kami. Kasi si Ria, may OJT na siya, nagdu-duty na siya sa ospital. Tapos yung anak ko naman na pangalawa, marami siyang trabaho ngayon. Minsan nga alas 3 na ng umaga siya natutulog kasi pag tinatapos niya yung ginagawa niya, ganon. Eto, naluto na siya. Happy birthday, Ria! Happy birthday, Ria! <laughs> Hindi ako pinapansin na may birthday. Maartehan man to ini may birthday, ha. <laughs> Isang smile nga. Di ba, lakad ako, alis di ako bababa. Pag walang smile, dali na! Dali na.
Sige na, dyan ka na lang. Ako na lang aalis.
<laughs>
Aray ko! Wait lang yun ah.
Happy birthday, Ria! Alam niyo, parang kailan lang. Tapos ngayon, 21 years old na pala si Ria. Pero kahit 21 years old ka na, baby
Yung bra ko, kita.
<laughs> Bibing baby ko pa ikaw, di ba? Lagi kitang
Eh, sige naman, nakita na tuloy yung bra ko.
Ay, ilalagyan ko yan ng mga sticker na mga bra. <laughs> Interview natin, may boyfriend ka na?
<laughs> Wala!
Oh, wala pa daw boyfriend. Available pa.
Ne!
<laughs> Ah, hindi na pala.
<laughs> Hindi daw.
<laughs> Ay. Ayan, birthday ni Ria ngayon, 21 years old na.